Good day mga boss no. It's me, no other than pinakagwapo. Way lain kundi si Benz Monte. <laughs> Bitaw mga boss, for today's epi- episode mga boss, kay padong sa atong amigong breeder. So, soroyon sa nato siya karon. Right? Let's go mga boss. Kuyugi ko ninyo at ipakita yung mga manok. Okay mga boss, tara tara.
Og naa na ta diri sa atong amigo nga breeder mga boss, way lain si Boss Jimboy on the mix. Ah, dera, mao ni ilang broodcock mga boss. Double banded, W P C. Ah, goods kayo, quality kayo ilang mga manok dire mga boss. Og mao na ni ay kaduha natong episode mga boss no, ang pagbisita sa atong mga amigo nga breeder mga boss ug makita sa nato ilang quality nga mga manok mga boss. Mao gibuhat ta ni nga episode mga boss ang pagsurusuri sa mga laing breeder mo boss para makakuha sa tag idea kung saan pagbreeding ug saktong pagbreeding mga boss, kay kita first timer pa man ta. Og ang iyang giingon sa ako ang mga boss no, basta magbreed ta dapat quality na nga manok largo para dili masayang imong kwarta ug dili masayang panahon. So mao gyud ni ang kanindot sa atong episode nga gibuhat mga boss no, kay lain-laing idea atong nakuha, lain-laing idea makatunan ta. Ug wa nagdahom mga boss, gipadadaan ko niyag duha ka bay. Ah, grabe lipay kay ko ning lawa mga boss. Kay kinsa may nagtuo mga boss no, makadata niya ato pagsursuri
Og karon mga boss, nauli na to sa balay, so nakadagid tag duha mga boss. Tara. Sheesh, wala so kung sang basher na ta ani mga boss. So tara tara, tanaw na to. Pagkita na mo kung saan ni kagwapang ang mga bay mga boss. Pares na to tos three times winner nga sweater na to.
Kay sa una gyud mga boss no, nangandoy gyud ko makabuhig manok nga quality. Ah, pero karon mga boss, nihinay na gyud nako natupad mga boss, kundi pinaagi sa mga barkada nga amigo nga supportive kay sa ko pag-breed mga boss, gitabangan gyud ko ani nila. Dili man nato matag-an ang panahon mga boss no. Maswerte ba ta ani or dili? Pahatag lang gyud nimong saktong bitamina para nila mga boss. Tagaan sa kag daghang quality nga mga piso. Ana ra gyud na mga boss no, dili lang gyud kapag laay-laay sa paglawgan ni nila. Importante mo ani imong kalingaw nga makita nimo nga healthy lang ni imong binuhi. Malipay na sa ka isip usa ka breeder. Pero kung ikaw mga boss, kung nagplano ka pag-breed og mga manok diha, unsa pay gilangay nimo boss ug di na na diha. Ug tan-awa lang niyo unsa ni ka quality ang duha ka manok nga gipahuwaman sa ako ang mga boss no. So isip usa ka breeder, lipay na kay ani mga boss. Pero dili lang sa gyud ni basta-basta ang salig gihatag sa ato ang mga boss no. Kani ang manok mga boss, di gyud nato ni kalimtan nga atimanon gyud taning pamayo mga boss, kay tagsara kayong barkada nga saligan ta nga quality nga manok ipahuwam ra sa atoa.
Ah, so kung sang basher na to ani mga boss.
Ug basin ikaw na sa datong mabisita nga breeder mga boss, i-P M lang ko kay anaon lang tamo para makakuha sa tag idea kung unsaon yung pagpadako sa inyong mga breeding mga boss. Ug basin di makapollow mo sa ako ang mga boss, i-follow lang ko ug maka-subscribe mo sa akong YouTube, subscribe lang, daghan kay salamat.
Og karon mga boss no, kung ganahan mo matanaw ang away ni duha sa atong duha ka sweater, tanaw lang sa comment section. Let's go. Ato sa bungon.